Tiglabing pitong sako ng bigas at timbangan ibinigay ng DOLE Central Pangasinan sa mga benepisyaryo ng TUPAD program sa Mapandan. Ang detalyeng yan mula kay kapartner Vic Tahod. Kapartner Vic.
Yes, magandang umaga mga kapartner. Aabot na sa mahigit tatlumpu na mga benepisyaryo ang nabiyayaan ng Pangkabuhayan Showcase sa, bay- sa bayan ng Mapandan, Pangasinan mula sa tulong panghanap buhay sa disadvantaged Displaced Workers o TUPAD Program ng Department of Labor and Employment sa bayan ng, Pangga- ng Mapandan, Pangasinan. Ang mga benepisyaryo ay mga magulang ng mga child laborer o iyong mga bata na nagtatrabaho at ang iba naman ay mga kaanak ng mga may kapansanan. Sa panayam ng Sonshine Radio, inihayag ni DOLE Central Pangasinan Field Office na si Miss Agnes Bukat Aguinaldo na nararapat lamang na tulungan ang mga magulang na ito upang hindi na magtrabaho ang mga anak nito dahil ito ay ipinagbabawal.
Sonshine News Blast.
So ano itong naisipan ng ating gobyerno? Isang programa po ito na Kabuhayan Program. Ito pa yung pag-uumpisahan nila ng kanilang negosyo para, yun nga sabi ko, hindi na ma-expose ang kanilang mga anak na magtrabaho at mapilitan na tulungan ang kanilang mga magulang.
Naniniwala ang DOLE na dapat ang mga bata ay nag-aaral at nai-enjoy ang kanilang pagkabata. Saad ni Miss Agnes, nakikipag-ugnayan ang DOLE sa Mapandan L G U upang matukoy ang mga benepisyaryo. Samantala, may isasagawa ang DOLE at Mapandan L G U upang mamonitor ang pagninegosyo ng mga benepisyaryo. Nagpapasalamat naman si Aling Aurora de Guzman, seventy-two years old, sa ibinigay na negosyo sa kanila ng DOLE at Mapandan L G U.
Sonshine News Blast.
Maraming maraming salamat po, Mayor Vega, sa pag-opportunity na ako ang napili sa isa na makatanggap ng binigay ng DOLE.
Ang tinig ni Aling Aurora de Guzman, benepisyaryo ng Tupad, Tupad Program ng DOLE. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Vic Tahod ka partner mo sa balita at ser.
Sunshine.
Kaugnay pa rin sa balitang yan, Mapandan Mayor Vega nagpasalamat sa DOLE sa ibinigay na pangkabuhayan sa deserving beneficiaries sa kauna-unahang S- at kauna-unahang S G L G Award. Malaking impact sa bayan. Ang detalye mula kay kapartner Lerna Hernandez. Kapartner Lerna.
Yes, kapartner, nagpapasalamat si Mapandan Mayor Carl Christian Vega sa Department of Labor and Employment Central Pangasinan dahil napili ang bayan ng Mapandan upang dito magmula ang mga benepisaryong TUPAD program.
Sa panahong ito, ang mga magulang ng mga child laborer at mga kaanak ng mga may kapansanan ang napili ng, na mabigyan ng tig-labing pitong sako ng bigas at isang timbangan. Sa panayam ng Sonshine Radio kahapon, inihayag ni Mayor Vega na hindi lamang ito panghuli sapagkat balak pa ng DOLE na magbigay pa ng mga chest freezer at mga frozen products na pangnegosyo.
Sonshine News Blast.
Po, maraming maraming salamat po kay Ma'am Agnes, lalong-lalo na at sa kanyang buong team, Ma'am Rotora at uh, si Sir Eric. Sila po yung mga na- masugid po natin na nagsusubaybay dito sa bayan ng Mapandan at nakakapag-abot ng tulong po sa ating mga kababayan. Maraming maraming salamat po, Dol.
Samantala, malaking impact para sa pag-unlad ng bayan ang nasungkit na Seal of Good Local Governance Award na first time na nakuha ng bayan. Ganon din ang Gawad Kalusugan Award mula naman sa Department of Health. Ngayong taon, asahan ang mga tulong mula sa iba pang mga ahensya ng gobyerno ngayong taong tulad ng D O S T kung saan maglalagay sa Angalacan River ang ng solar water pump para sa mga magsasaka. Bubuksan na rin ngayong taon ang isang malaking evacuation center sa Mapandan kung saan anya pwede itong magkaroon din ng warehouse para sa mga relief goods mula sa D S W D.
Sonshine News Blast.
Uh, ang turnover po noon ay sa January nineteen, kaya bago po fiesta ay magagamit na po natin yun. Opo, ang mga nakalaan na plano po natin for twenty twenty-four ay nandyan pa rin ang uh, development ng ating uh, bayan. At we are focused on the livelihood.
Tututukan din ng alkalde ang pagsasaayos ng material recovery facility ng bayan. Samantala, paalala ni Mayor sa mga binigyan ng negosyo na alagaan ito at palaguin pa. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lorna Hernandez, kapartner mo sa balita at service.
Sun, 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 Sonshine News Blast.
At sa iba pang mga balita, Dagupan City nagsagawa ng ikapito't siyam na landing anniversary ni General MacArthur. Ang detalye ng balitang yan mula kay Kaparlet Morbrigera. Kaparlet.
Ginugunita nitong ikasyam ng Enero sa Dagupan City ang ikapitumput siyam <clears throat> na anibersaryo ng landing ni General Douglas MacArthur sa Lingayen Gulf, partikular na sa Bonuan Blue Beach. Ito ay pinangunahan ni Mayor Belen Fernandez, Vice Mayor Vicky Cua at ng iba pang mga minority councilors.
Ayon kay Mayor Belen Fernandez, kilala si General MacArthur sa katagang I shall return. Kaya anya, ito ay talagang inspirasyon sa paglilingkod sa bayan. Dagdag ng Mayora, bagamat hindi niya nabanggit ang katagang I shall return, batid niya na maraming mga taga-Dagupan ang gustong bumalik siya sa paglilingkod. Ngunit ngayon na bumalik na siya sa serbisyo ay may majority seven na hindi sumasang-ayon sa kanya.
Sonshine News Blast.
But I never said I shall return. I never mentioned that. I only did my best to file for the candidacy without any preparation. Maswerte nga si General Douglas MacArthur eh. Kahit ang kalaban niya, hundreds of thousands of people. Ang kalaban ko, pito lang, kapwa natin Dagupeño. How I cannot even liberate Dagupan with these seven people that are against the progress of our city. Alam nyo, I went back to Sangguniang Panlungsod four, six times.
Ngunit ang hindi natanggap ng mga empleyado ng Dagupan ang kanilang Christmas bonus nitong nakaraang Pasko dahil na rin hindi ito naaprubahan ng Majority seven. Hindi, hindi lingid sa kaalaman ng mga taga-Dagupan na pabalik-balik si Mayor Belen Fernandez sa Sangguniang Panlungsod noong December para mai-release lamang ang nasabing budget para sa bonus. Ngunit hindi pa rin inaprubahan ng Majority seven. Sa kabila nito, tuloy pa rin ang paggunita nitong January nine dahil layunin ng selebrasyon na maipaalala at mailarawan sa mga kabataan ang makasaysayang pangyayari sa bansa kung saan bahagi ang lungsod. Ito rin ay pagkilala sa sakripisyo ng mga lumaban upang palayain ang Pilipinas sa pagkaalipin mula sa bansang Hapon. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, kapartner Ilet Mor Briguera, kapartner mo sa balita at serbisyo.
Sun, sun, Sunshine News Blast.
At dagdag pang mga balita, kaso ng dengue sa Pangasinan tumaas sa twelve percent noong twenty twenty-three. Benta. Dalawamput isang katao nasawi sa nasabing sakit. Ang detalye mula kay Kapar Sheila Balog. Kapar Sheila.
Tumaas ng labindalawang porsyento ang kaso ng dengue kung saan ikumpara sa nagdaang taong twenty twenty-two na may two thousand nine hundred fifty-six kaso lamang sa lalawigan ng Pangasinan. Sa naturang numero, dalawampu't isa rito ang nasawi kung saan walong taon ang pinakabatang edad at animnapu't siyam na taon ang pinakamatanda. Mas mataas ito mula sa siyam na na namatay noong taong twenty twenty-two. Ayon kay Provincial Health Officer Director Shelo Almoite, huli na nang madala sa ospital ang mga nasawi kung saan nakaranas ang mga ito ng malalang antas ng dengue. Pinaalalahanan naman ni Almonte ang mga indigent patient na huwag mag-alala sa mga babayarin sa ospital dahil maaaring namang makinabang sa benepisyo sa ilalim ng Universal Care Universal Health Care Law. Paalala ng P H O sa publiko, agad na magpakonsulta sa doktor kung may naranasang sintomas ng dengue fever, kabilang high fever, sakit sa ulo, sakit sa kalamnan, at kasukasuan at ang pagpapantal. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Sheila Balog, kapartner mo sa Balita at Serbisyo.
Sun, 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 Sonshine News Blast.
Samantala, siyamnapu't anim na individual mula sa Pangasinan at iba pang karatig probinsya sumalang sa fifteen-day Training for Work program sa Camp Abat. Ang detalye ng balitang yan mula, sa pag, mula kay Kapartner Ler Hernandez. Kapartner Lerna.
Aabot sa siyamnapu't anim na individual mula sa probinsya ng Pangasinan, Tarlac, Bataan at Zambales ang nagtipon-tipon sa Kanto Lieutenant Tito B. Abat sa Manaoag, Pangasinan simula nitong ikasyam ng Enero sa kalusuko, uh, kasalukuyang taon. Ito ay para sa labing limang araw na training for work program, lalo na sa construction work. Ayon kay Jose Chan, founder ng Career Builders, ang pagsasanay ng na ito ay hindi para maging construction workers sa mga ito habang buhay, kundi ito ay stepping stone lamang upang maabot pa ang mga pangarap nito na yumaman. Dagdag ni Chan, ang mga trainee ay isasanayin, sasanayin din sa mason at carpentry skills. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerner Hernandez, kapartner mo sa balita at serbisyo.
Sun, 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 Sonshine News Blast.
Dagdag pa balita, Laring's Meat and Processed Food Products Retailing sa Ilocos Norte lumago ang negosyo sa tulong ng SETA program ng D O S T Region one. Ang detalyeng yan sa pagbabalik ni Kapartner Vic Tawad, Kapartner Vic.
Yes, kapartner, isa si Hilaria Peralta ng Laring's Meat and Processed Food Products Retailing na nagbebenta ng processing meat products simula taong nineteen ninety ang natulungan noong taong twenty twenty sa ilalim ng Small Enterprise Technology Upgrading Program o SET-UP Program ng Department of Science and Technology sa Region one. Ito ay nakatulong upang ma-upgrade ang kanilang production capabilities at mas tumaas ang sales by twenty-two percent. Si Peralta ay isang lokal, lokal na residente ng Batac City, Ilocos Norte na nagbebenta ng fresh meat sa public market at ang iba nito ay ginagawang longganisa o bagnet. Bahagi ng kanilang upgrading ay ang equipment at enhancing ng packaging at labels.
Ang mga tulong na natanggap ni Peralta ay ang meat grinder, mixer at slicer. Natulungan din ito ng setup program sa pamamagitan ng packaging, labeling at pagsasagawa o nag- ng nutritional analysis. At ngayon itong Nobyembre ng nakaraang taon ay nabayaran na nito ang kanyang refund. Sa ngayon, hiling ng nasabing negosyante ang tying at stuffing machine at higher capacity vacuum machine. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Vic Tahod, kapartner mo sa balita at serbisyo.
Sun, sun, sun,
At para sa huling detalye ng ating mga balitang regional, D O H Region one nakapagtala ng anim na malubha at kritikal na pasyente na naka-admit sa mga ospital dahil sa COVID nineteen. Ang detalyeng yan sa pagbabalik ni kapartner Sheila Balog. Kapartner Sheila.
Base sa inilabas na pinakahuling datos ng Department of Health Ilocos Center for Health Development itong ika-anim ng Enero, taong kasalukuyan, umabot na sa anim na italang malubha at kritikal na pasyente na naka-admit sa ating mga ospital dahil sa COVID nineteen. Sa one hundred sixty-seven I C U beds para sa mga pasyenteng may COVID nineteen, up, labing apat ang okupado o katumbas sa eight percent. Samantala, pitungput apat o six percent ng one thousand two hundred ninety-two non-I C U COVID nineteen beds naman ang kasalukuyang ding ginagamit. Higit sa tatlong milyong individual o one hundred two percent ng ating target na populasyon ang bakunado laban sa COVID nineteen, habang one point five milyong individual naman ang nakatanggap na ng kanilang booster shots. Sa kabilang banda, apat na raan at limampung libong senior citizens o ninety percent ng ating target A two population ang nakatanggap na ng kanilang primary series. Mula Enero uno hanggang sais, taong twenty twenty-four, pitungput walo na ang bagong kaso ang naitala sa rehiyon. Ang average na binabilang ng bagong kaso kada araw ngayong linggo ay nasa eleven percent, mas mataas ng eleven point four percent kung ikumpara sa mga kaso noong Disyembre twenty-four hanggang thirty taong twenty twenty-three. Sa mga bagong kaso, o zero ang naitalang may malubha at kritikal na karamdaman. Samantala, zero naman ang naitalang pumanaw sa datos ng Enero uno hanggang sais ngayong taon. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Sheila Balog, kapartner mo sa balita at sa